Yan, hi guys.
Ito na lang, wala nang tayo dito.
Mainam nga sa kumatibag to, no? Yan. Ito yung ano ng bagyo dati, oh. Lalagyan ng feeds.
Ayusin pa namin yan eh. Kasi ito lang yung pambata.
Ito dapat nung magpipiggery ako, yung mga ano ng inahin. Nagkaroon ng disease. And then, ito yung mga itlog ng itik. Yan. Yan. Mga nakaraan, mas marami. Mag-iihaw-ihaw kami dito. Yan. Ito ang kapatid ko, nagtayo siya ng house niyan. Bahay-bahayan niya. <laughs> O, ay mga itik. Ay, nakalak nga pala yun na. Nandun. Yan. Ito yung ano dati. Yan, piggery. Meron, yun, may baboy. Ito, nilagay mo na ng itik. Hinang. Kasi, hindi pa ano yung baboy eh. Tinatry pa lang nila ulit. Yung mga itik. Yan yung mga merong itlog doon. Yan. Ito yung avocado. Bumili lang kami ng buho, ng puno para maitanim dito. Yan. Ito, siniguelas. May bunga na ito nung nakaraan. Yan, maraming manok. <coughs> Ito rin siniguelas. Yan. Kinat na nga, oh. Ayan. Ito yung raspberry. Eh, tapos na, wala na siyang bunga. Konti na lang. Ah, mulberry pala. Ayan. Gandun. Yan. Ito yung isang poultry. Ito na may nakahang. Yan, mataas na eh. Oh, ay, may nakalak pala. Nalalak kasi ito. Oo, yan. Haba niya. Hindi naman baba. Ayan. Nakalak siya yata. Ay, hindi. Ayan, ayan. Ayan siya. Oh. Ayan, mga itik. Ayan. Dito siya nangingitlog. Ayun na may itlog. Oh. Dito siya nangingitlog. Ayan. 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 Pag madaling araw, pinupulot yung itlog. Ayan. Mo ang ating OOTD. Thank you sa aking tita, nagbigay ng aking damit. Oo, nakakaano. Ang nakakalula ang taas. Yan, ito yung patubigan. <clears throat> Nilalagyan ng water dito. Dito sila umiinom. Ayan, oh. Dito siya binubuksan. And then, ayan. Andiyan yung mga giant duhat. Marami din puno ng fruits. Yung iba kong tinanim dati is na baha. Sayang yung mga rambutan. Try ulit kami. Medyo mataas na pa. Kaya maraming puno dito na ano dati ng mangga. Pero meron pa na marami pa rin dun sa kalahati. Marami pa rin. Ayan. Dito yung farm namin. Ayan. Nakakatakot, guys. Ayan, tignan mo. Umiinom sila ng water dito. Ayan. Look. Yan sila umiinom ng water. Ayan, nakahang, di ba? Nalulula ako. Oh. Takot ako sa heights. Nanginginig pa ako. <laughs> Look. Look, oh. Taas niya talaga. Sandali, type. Oh. Diba? Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan yung mga itik.
Ayan. Ito yung itik na ginagawang balot o ito mga alat. Ayan. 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 Dito dyan. Ito yung madaling araw ng itlog. Ayan. Ayan yun. Ayan sa dulo. Ayan guys, wala nakakalula ko. Baba. Ito yan. Ito, ano to? What's that called? Guyabano. Ayan. May siyang bunga. Maluwang pa to guys. Ayan, yung mga manok. Nalaga namin. Ayan. Ito yung mulberry o konti alay bunga niya. Ayan. Oh. Marami rin siyang bunga mga green. Nasimot nila dati, oh. Look. Yan, oh, di ba? Maganda raw benefits niyan sa katawan ang mulberry. Dati kumpul-kumpul, di ba? Favorite na favorite ng aking pamangkin. Ayan, ito. Ito namatay. Yung taas ng mangga, sayang. Yan, hanggang dun. <clears throat> Ayan. Dapat matambakan yan. Ito, alatres. Ay, mga, ito, hanggang dun pa yan. Medyo malambot kasi lupa dun. Ayan, yan yung poultry. At nandiyan mga bibi na mamasyal siguro. Maraming bibi dyan. Bibi. Pag naglakihan pa yan. Oh. Yan, nag-isa na sila mag-ihaw. Yan. Ang init. Nakakalula dun sa ano ah. <clears throat> Mag-iihaw kami ng tilapia. Dito kami mag-ano. Poultry. Alam mo yung bangkal na yun, ang mahal-mahal pala. Kailangan namang napa. Oo. Ito may baboy dito, baboy. Bagong panganak yung baboy. Oh. Lakas. Ayan, baka kasi magulat sila. Hi. Hi. Ayan o. Nagulat siguro yung umiikap. Ay, sis, ba't yung isang baboy magayo paa? Ha? Mag-isang paa o yung isang ano, namamaga. O, look. Yun, no, namamaga pala, oh. Yung paa niya. Kawawa naman. Ito yung isa pang baboy. Ito, ayan pala yung mga ano, ayan, mga bibe. Yan yung mga bibe. <clears throat> Yan, oh. Pinaparami lang din yan. Marami sa niluluto. Ayan, ito yung itik, nakahang. Diba, may electric fan pa sila, oh. Ayan. Lang muna. Pero anytime pwede siyang gawin, piggery ulit. Ang ano lang nila. Para hindi masayang yung trees. Para magamit mo yung trees. Ayan. Ayan, oh. Ayan, may electric fan sila, para hindi sila ma-heat stroke. Shh, quiet. Tapos, yung mga mangga. Oh. Sayang tapos na yung ng mangga. Diba? Ito, napakaluwang eh. Medyo sayang itong gawin na to. Kailangan na matambakan. Pero tumataas na siya. Malapit na ma-develop. Ayan. May papringas yung kapatid ko yan. Diba? O, magluluto kami dito.
Hi, Lolo. Nandito po kami ngayon sa Wonderland.
Wonderland Farm.
Wonderland Farm ni Mama Yon.
Cassandra, hindi galing.
Ayan.
Cassandra Farm.
Lalo yung motor niyo nga po, itabi-tabi niyo pa rin ang puro sa bilot. Lalo, hindi mo ay lagay sa
Ito, Lolo, ayaw kasi mainitan yung motor. Ah.
Lalo para po mabibidyo ako.
Sis, sis, ako medyo.
<laughs> Sorry.
Malamig na kasi, Lolo.
Nako, mamimiss namin si Mama yon.
Kaya lang nakakainis ng mga bangaw.
Hindi natin alam kung ano mamimiss natin kay Mama yon. Yung mga pagkain binibenta niya o si <laughs> Food trip.
Ayan. Oh, food trip. Food trip every day. Dahil minsan lang naman to.
Okay.
Pagdating namin sa Japan, back to work and back to, ano, sardine.
Back to work. Ang aming chef.
Back to sardine.
Ah, dito anong lalagay ko? Itong hito muna.
Ha?
Fish. Fish ba dito?
Tilapia muna.
Tilapia muna.
Ano yun ang fish?
Ha?
O,
<laughs>
Eh, fish ko lang eh.
gagawa ko fish.
Niloloko niyo ako. Ano ba yung fish?
O nga, no.
Fish.
Gagawa ko ng ano, ng sausawan ng nun.
Talagang kayo. Ito muna lalagay ko. Sa gilid-gilid lang to. Gilid-gilid.
Oh, gusto niyo bumili?
Oh, ganda naman ng aming ano?
<clears throat> Pabili na kayo.
Ang aming...
Wow, ang lalaki naman ng...
O, nakatuhog na ako ng isang bundle.
Kaya naman ba? Siguro itong isda natin, ano, lasang tuyo. Super dami na asin.
Hindi, pag maraming asin, mas masarap sis.
Kasi pati ka mga small?
Oo, kay Babang. Request ni Babang ko yun.
Gusto siya small. Ako naman gusto ko yung mas jumbo dito. O yan, mag-iihaw tayo ng tahong.
Nalagay ko sa baboy.
<clears throat> Ayun, baboy. Yan. Yan, tatry natin ginawa ko sa usawan. Ang dami nga, puso yung pinya ngayon, guys.
Kaya malangaw.
<clears throat> Gano'n yung tahong. Uy. Yun. Then, ito yung sausawan. Harap.
French fries ha. Matamis na ako.
Alam mo, inihaw na. Hotdog. Try natin to. <clears throat> Sarap talaga ng ano, ng inihaw. Gusto ko talaga sa hotdog inihaw. Ay, cheers siya. Tama ketchup. Hanap na kaya natin ito dyan. Ito.
Parang wala pang dahon. Pakuha ka na ng dahon kay tatay, pantakip.
Yan. Kasi para mas maano dyan, may apoy dyan.
Ah, kaya yung color niya yung dahon.
Masyado lumalapit sa akin.
Ay, kasi tatay.
<clears throat>
Yung dahon tatay.
Yan.
Lalagay ko na dun sa dulo.
Ay, naku, nakakainis talaga yung mga langaw. Yan, bago pala.
Ah, ano daw? Para tatay.
Ayan, ito ang ketchup. Banana ketchup. Ba't ayaw tumulo? Ayun. Sarap talaga may ketchup. Payat yung nabili yung ano, nabili yung <clears throat> oo.
Baka naman nasobrang sa luto.
Oo, light lang sa silo. Kapag buka na, okay na. Overcook nga. Lumiit. Ito malaki.
Yan.
Lapit daw.
Magbubudal fight tayo. <clears throat> Kaya pag-start ng boodle fight, busog na ako. Ayan, ang laki nito, oh. Masarap siya. Ito may ano, may... Dito lang muna. Mamaya na yung tunay. Sila <clears throat> na kumukuha na kayo. Sila tatay kumuha ng... Yung kumuha sila ng dahon ng... Ayan, dahon ng... Ano doon? Yan, sa likod lang may dahon ng ano. Ayan. Dahon ng... Ano ba yan? Banana. Ayan. Ba. Ayan, kukuha tayo ng pang-ihaw na... Ano ba ito? Extra. Ano? Pwede na ito, no? Masarap na ganito yung maliliit. Agad na agad ang aming talong. Talong ni Carla. Talong ni Carla. Ako pala yun. <clears throat> Naunahan ako kasi mamitas. Ay, ito, sira ko. Parang over small yata ito. <laughs> Matamis ito, matamis. Ayan, ito. Ano, napatubig. Yan. Yan, di ba? Pag may tinanim, ay aanihin. Ganito naman kapatid ko. <clears throat> Pagka, pang-ihaw na. Yan. <laughs> Ito, ang taba. <laughs> Ang taba. <clears throat> Nakasayad kasi, oh. Ito sila. Alam mo, maganda. Gusto ko maganda. Oo. Yan, okay na siguro to. Yan. Oh, may pang-ihaw na tayo. Ulit tayo. <laughs> Ayan, guys. Hugasan natin ng mabuti ang, ano, itong, ano ba to?
Talong ni Carla.
Talong. Talong ni Carla. Hugasan natin ng mabuti. <laughs>
Ano lang ako ng ano, ng mantika kay Lolo.
Ayan. Ito, iba-iba silang ng sizes. <laughs>
May anak pala si Lolo. Pero small pa rin.
Ayan. Ito, taba.
Ah, amin na pala lo.
<laughs> Tapos, iihawin natin.
Oo.
Yung iba, isingit na natin yan. Oh. Ayan.
Ayan.
Ayan. Oh. Naugasan ko na nga. Nakikita ko na po sa akin lang dyan. Matamis talaga to, guys.
Oo.
Ayan.
Guys.
Mamaya naman iba.
Para na yun. Hayaan mo muna suminit ko ng konti.
Lagay ko muna dito. Yan. Ganyan lang yan, guys. Pag nandito ka sa probinsya, kailangan ganyan lang. Simpleng buhay is the best.
Yan. Diba?
Guys.
Oh, hi guys!
Hi guys.
Oh, mag-iihaw kami ngayon ng ituro mo yung asan yung fish and pork.
Isang
At saka ito, baby come, look. Look, oh. This is small. Di ba you want small?
You put the ano.
Yes, oh.
Here.
And this is mine, the big one.
Oh, you put the. Yeah, you put there.
The big one.
Oh, hot pa, hot.
Oh, you try it. Yes, oh, try it. Oh, kain mo na, try, try.
Ito, hot pa. Hipa muna.
Oh, yan.
Natakot, baka makapaso.
So hot pa kasi yan. Ihaw-ihaw kami. Iihaw natin to.
Ano sasabihin mo? It's so yummy?
Oh, what did you say?
Yan. At meron pang kaming papaitan. Grabe, ang pawis ko.
Ayun, pakita mo yung nagluluto na <laughs> kasi di naabot.
Ayan. Ay, nandun pala sa taas ang ihaw.
Buhat pa.
Boom. Uy.
Buhat.
Ah, si Kayo rin pala.
Sinama na ni ano.
<clears throat> O yan, si Kuya naglalagay na ng ano ng itik.
Ay. Ah! Ah, ah. Alam na alam mo na. Hindi ako makakain ng yun yun.
<clears throat> Diba? Ihaw muna tayo. Grabe.
Ito, finish ka.
Ah, ito ate.
Ay, yung talong, di ba?
Ayun pa?
Yan, guys.
Hi.
Nag-iihaw pa rin kami.
Hi. Teka, hindi ako nasasama sa video.
Oh, yan.
Ano,
Oh, yung kitchen nila is open viewing pa.
Ang sarap na eh.
Ito yung niluluto ni Chef Ian. Ayan. Papaitan. Sa kanya ko natutunan yan. Ang sarap. Yan, meron pa siya lalagay na dahon ng sampalok. Yummy! Ang sarap niyan. The best yung kanyang papaitan. Maasim na. Ano, basta yummy. Ayan yung bahay ni aking sister. Sister. Oh, ito ang kanyang border. Naku, sarap na sarap sa aircon. Yan. Yan ang kanilang mansyon.
Okay, pagkain naman na kami.
Oh, ang sarap itong kama nila. Oh. Yan, sarap ng kama nila. <laughs> Medyo maano. Ay, malambot din pala. Sa akin kasi lambot eh. Ayan, oh, tuturo ko kayo sa bahay niya. Ang ganda ng CR niya, oh. Yung, ay, hindi kasi ako taga rito eh. Oh, look. Oh, ang ganda ng tiles, no? Bet ko yung tiles nila. Ang ganda. Diba? Kaya masarap din mag-standby dito. Ayan. Nakarami na ako ng tahong. Bago kami mag-start ng Boodle Fight is, busog na.
Manila Ocean Park pala kasi. Manila Ocean Park, 8 attraction na yun, di ba? Sa may loob doon, di ba?
Busog na ako.
680. Pag sinasama naman ng
Sis! Oh. Ayan, hindi pa rin siya tapos mag-ihaw. Ayan. Oh, di ba? Ayan, ang dami, pero marami nang naihaw, isang ano na. Ilalagay kasi sana para mamaya ayos sa Boodle Fight. Ito yung... Nagsaing ka na, madam! Ito. Look. Oh, ay, ito ba ito? Ayan, marami na, oh. Muusok-usok. Pero pa sa ilalim. Yes, ito po, yung po sila, yung mga viewers. <laughs> Oh.
Mga kababayan. Mga kababayan, ito po kami. Nangyari yung pag-iihaw, naubos na natin nakakapag.
Ayan, oh, ito yung ano, yung papaitan.
Wow! Ano yung kutsara ko ako? Ito na lang ako kay Chimel, all in one na.
Oh, share tayo.
Oo. Marami pa nga akong gamit kaya nakatago ko.
Ano rice mo?
Tama na na. Ay, may soup po.
Oh, ayan, kain na tayo. Ito ang masarap.
Ay, may baka na ko ba yung kakain sa iyo?
Oh, tingnan nyo. Ang ganda nitong ano, oh.
Baka naman niya kalilim lumaas pa.
Oh. Ang ganda ng kalabasa. Oh, di ba? Ayan. Dito yan, no, sa tabi namin. Ayan, nakaano yung mga upo. Di ba? Ayan. Oh, karaming bunga. Maganda talaga pag naka ayos ang tanim. Oh, ayan.